<clears throat> Praise the Lord. Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ako po ngayon ay nandito po sa may Montreal. Kahapon pa po, no, nagbiyahe kami galing po sa anniversary ng North York. At dito, mga kapatid, ay gagamitin naman tayo ng Panginoon para magbahagi ng kanyang salita sa kanilang CLSS, sa kanilang Catholic Life in the Spirit Seminar. At tayo po ay binigyan ng topic, it's about God's love. Yan. So, mamaya pa po naman ang gawain ni Lord dito po sa may Montreal. Launa po siya mag-start. At bago po niyan ay na-inspired po ako dito sa gospel, no? Habang kami nagbabiyahe, ito yung pumasok sa isip ko, no? Yung sa may Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata 13, talata 53 hanggang 57, 58. Ang sabi po dito, nang masabi na ni Jesus ang mga talinghagang ito, siya ay umalis doon. Umuwi siya sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya, sinabi nila, "Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng mga kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpentero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina at sina Santiago, Jose at Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito?" At ayaw nilang kilalanin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Ang propeta ay iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at ang kanyang sariling sambayanan. At dahil sa di pagsampalataya, hindi siya gumawa ng maraming kababalaghan." So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po yung ebanghelyo ng ating Panginoon, no? Yung papurit pagsamba para sa Kanya lamang. So dito, mga kapatid, ang ating nababasa, ito po yung hindi pagtanggap, no, kay Jesus ng kanyang mga kababayan sa lugar po ng Nazaret. No? Alam naman natin na yung lugar ng Nazaret, ito po ay dito po lumaki. Ito po yung tahanan ng mga magulang ng ating Panginoong Jesus. At yung Nazaret, mga kapatid, ito ay tinuturing ng mga ibang Hudyo na ito ay makasalanang lugar. No? Kasi nga, mostly yung mga naninirahan sa Nazareth is mga Gentile. No? Sila yung mga Pag sinabi natin Gentile, siyempre hindi mananampalataya, no? Hindi sila katulad ng mga yung mga devoted, no, ng mga Hudyo, no? So ibig sabihin, mga para sa ano, pag sinabing Hentil is hindi mananampalataya, no? Much more doon is mga nakatira doon sa lugar ng Nazareth, no? So dito mga kapatid, kaya nga may mababasa sa Bible na kahit yung sa time ni Nathaniel, no, nasabi niya meron ba, no, meron bang mabuti na manggagaling sa lugar ng Nazareth, no? Kasi siyempre dahil para sa kanila is mga makasalanan yung nakatira doon, so walang mabuting lalabas, no? So dito mga kapatid, sabi doon is hindi tinanggap yung ating Panginoon, kaya nga nag-question nila yung karunungan, no? Saan ba kumuha ng karunungan yung ating Panginoon at paano siya nakagagawa ng mga miracles, no? Ng mga kababalaghan. At dito mga kapatid, kasi alam naman natin na yung ating Panginoon, siya ay nagpapakilala na siya yung siya yung tagapagligtas, no? Siya yung Mesiyas na pinadala sa ikatutubos na una siyempre sa mga Hudyo, sa Israel at sa mga kahit hindi naman outside sa na Hudyo o sa outside sa Israel, no? Tayo yun, mga Hentil ay aabutin, no, ng biyaya ng kaligtasan. So dito mga kapatid, hindi nila matanggap kasi nga bakit? Kasi tinitignan nila is sino ba itong si Jesus na ito, no? Sino ba to? Eh, anak lang naman to ng karpentero. Mga ordinaryong tao lang naman, yung kanyang mga magulang, yung kanyang pamilya. Kaya hindi nila matanggap yon, no? Kahit alam naman nila yung karunungan ng ating Panginoon is talagang mamamangha ka talaga at talagang nakagawa siya ng miracle, no, ng kababalaghan, kung hindi siya sinasamahan ng Diyos, di ba? So dito mga kapatid, siyempre yung makikita natin, grabe yung expectation kasi ng mga Hudyo na sa darating na ano nila, Mesaya, no, yung kanilang tagapagligtas. Kasi siyempre dahil nasa lipi siya ni Haring David, so nag-expect sila na nasa mataas na posisyon yung magiging Mesaya nila, yung tagapagligtas nila. So hindi nila in-expect na ordinaryo lang, <laughs> no, yung taong magliligtas sa kanila. Kasi siyempre ganun talaga eh. Kasi kung ang pinadala, kunyari kung dumating yung ating Panginoon as a king, no, isang hari, hindi nila makikita yung ano eh, yung Yung pagkilos ng Diyos, no? Yung kanyang yung kababaan, yung pag-ibig ng Diyos na kung saan sabi nga kahit siya ay isang Diyos, nagkatawang tao siya, di ba? Na katulad na namuhay katulad ng mga ordinaryong mga tao. Kasi ganun yung ano, yung ganun yung Diyos eh, di ba? Na makikita natin doon na talagang ipinakita niya, no? Hindi doon sa ini-expect ng tao. Kasi minsan masyado tayo nag-i-expect eh. Kaya nga maraming mga nasasaktan. <laughs> Di ba? Kaya nga maraming mga nasasaktan sa mundong ito kasi masyadong mataas yung expectation natin. Masyado tayong kasi naghahangad, masyado tayong nag-i-expect ng sobra. Di ba? Kaya minsan, kapag hindi nami-meet yung ating expectation is talagang nasasaktan tayo. Hindi natin matanggap yung mga nangyayari sa buhay natin. <laughs> O kaya sa mga bagay na nangyayari sa paligid natin. So mataas kasi yung expectation nila kasi nga sa lipi ni David eh, manggagaling yung tagapagligtas. So in-expect nila is nasa high ranking official o kaya may mataas talaga na posisyon. So hindi nila in-expect na ordinaryo lang. No? Kaya medyo makikita natin din yung ano ng tao eh, na yung tao minsan is nakabase dun sa outside, no? Outward appearance ng isang tao at minsan naka ano siya sa status quo, no? Yung ano ba yung ano paano tayo maililigtas nito? Eh, ordinaryo naman to, wala tong kapangyarihan, di ba? Kasi sa mundo, siyempre kapag kilala ka, may kapangyarihan ka, marami kang pwedeng gawin. <laughs> No? Kaya nga iba kahit masama ginagawa kasi nga nasa kapangyarihan, no? Kasi nga nasa posisyon. Pero dito mga kapatid, ang sabi nga yung kaharian ng Panginoon, hindi yung kaharian na sabi niya doon kay Pilato, di ba? Yung kaharian niya hindi kasi sa lupa eh. Yung kaharian niya nasa langit, di ba? So dito makikita natin mga kapatid, hindi siya tinanggap ng tao kasi nga hindi nila matanggap, no, na ordinaryo si Jesus na ito, ordinaryo lang kanyang mga magulang, hindi nila matanggap eh kasi nandun yung pride eh, di ba? Hamaka mo yung magtuturo sa iyo, tinalo mo pa yung mga professional, tinalo mo pa yung mga marurunong na talagang nag-aral, ano, doon sa batas ng Diyos. Tapos sino itong si Jesus na ito? Parang ano, nandun kasi yung ano ng tao, di ba? Na nakatingin doon sa posisyon ng tao. No? Kaya makikita natin mga kapatid, hindi nila yung matanggap sa buhay niya kasi nandun yung pride eh, di ba? Para yung tao kapag nalaman niya sino ba yung nangangaral, sino ba yung nagsasabi niyan, no? Well, hindi naman pala nakatapos yan, no?
Eh, ba't ako makikinig dyan? Ano makukuha ko dyan? Di ba? Pero in reality, mga kapatid, kapag ang isang tao ay sinamahan kasi ng Diyos, hindi mo maka-question yung karunungan eh. Di ba? Kaya nga sabi ng Bible, may mga tinawag ng Diyos yung mga ordinaryong mga tao upang ipahiya yung karunungan ng mundo. Di ba? Pero hindi maibig sabihin yun na hindi mahalaga yung karunungan na nakukuha natin sa ating pag-aaral, yung mga nakukuha natin sa mundong ito. Hindi po yun. Kung minsan kasi, ang nagiging problema lang ay nagiging mayabang tayo. <laughs> Di ba? Kahit nga sa paglilingkod sa Diyos, marami rin, di ba, na nag-aaral ng salita ng Diyos, nakabasa lang ng konti, yumabang na. <laughs> Di ba? Ayaw-ayaw nang makinig doon sa mga matatagal na na naglilingkod sa Panginoon kasi sa paningin nila, eh, mas marami na yung kanilang alam, no? Pero siyempre sa spiritual naman, hindi kasi yan sa dami ng ng alam natin sa Biblia eh. Kundi ang mahalaga dito sa atin is yung ito ba'y ating nauunawaan at ito'y ating isinasabuhay, no? Hindi po yan sa tagal, hindi po yan sa dami ng nalalaman natin. Kung sa mundo, okay ka, di ba? Talagang papalakpakan ka ng tao kasi marunong ka, eh, magaling ka, mahusay ka, marami kang alam. Pero dito sa Biblia, dito sa paglilingkod sa Panginoon, hindi dito parami-rami ng alam, <laughs> di ba? Hindi sa paglilingkod sa Panginoon, hindi ito pagalingan, no? Ang inaano dito is pagalingan sa pagsasabuhay ng salita ng Diyos, di ba? Hindi dito pagalingan ng talento mo, ng husay mo, o ng abilidad mo, hindi ito pagalingan ng ng mga alam mo, di ba? Ang dito sa paglilingkod sa Panginoon, pagalingan sa pagsasabuhay. Yan. <laughs> Yeah? Yun ang ano sa atin eh. Oh, amen, amen, Brother John. <laughs> Yan. Sa next week po, si Brother John naman po dito sa may ano. Salamat talaga sa Panginoon, no? Haba lang ng biyahe namin. Mga alas 12 na kami ng madaling araw dumating, no? Kasi talagang may heavy snow. At bagal-bagal lang, no? Ang mahalaga naman is pag nagmi-mission tayo is makaabot tayo ng buhay. <laughs> Yun ang pinaka-importante, no, sa pagmi-mission sa Panginoon, yung makarating ka ng buhay at magampanan mo yung mission mo. Kasi hindi mo magagampanan mo yung mission mo kung hindi ka nakarating ng buhay, no? Pero siyempre, nandun kasi yung pag-iingat naman ng Diyos. Di ba? Ganun naman eh. Yun ang advantage pag naranasan mo na yung mga peligro ng buhay sa paglilingkod, di ba? Kaya lalo sa Pilipinas, no? Talagang pag nag-outreach kami sa mga isla-isla, pag mga bumabagyo, talaga namang ang lalakas ng mga alon, no?
Meron nga doon yung bangka doon na talagang ano eh, sa malayo hindi mo na makikita kasi nga sa laki ng alon eh. Di ba? Pero may mga tao kahit hindi pre-partner, ano sila talagang matatapang silang ano, sumakay sa bangka. Kasi alam nila nandun daw yung preacher ng El Shaddai. <laughs> Di ba? Sabi niya, oh, sino yung mga sasakay sa bangka? Oh, sino daw sasakay sa mga bangka? Sabi, nandun yung preacher ng ano, ng preacher ng El Shaddai, nandun doon. So kahit hindi mga pre-partner, malakas yung loob nila sumakay sa bangka. Kasi sabi na, nandun daw yung preacher eh. <laughs> Amen? So kahit sila, kahit hindi naman sila kapatiran sa paglilingkod, dahil naniniwala silang preacher ni El Shaddai yun, naglilingkod sa Diyos, iingatan ng Diyos, no? Kaya kampante rin sila sumakay kahit malalaki yung alon, di ba? So dito, hindi tinanggap ng ating Panginoon kasi masyadong mataas yung kanilang expectation talaga nila, no? Na yung magliligtas sa kanila is ay, hindi nila matanggap na ordinaryo lang, no? Kaya ayaw nila magpasakop, ayaw nila itong paniwalaan. Kaya minsan may mga ano rin, mga naglilingkod sa Panginoon na minsan ginagamit din nila ito, no? Na walang lingkod na kinikilala sa kanilang lugar, no? Tandaan natin mga kapatid, iba po yung sitwasyon ng ating Panginoon sa sitwasyon po natin ngayon. <laughs> Di ba? Minsan kasi tayo naman, masyado natin kinukumpara yung sarili natin sa Panginoon. Huwag na po natin masyadong ikumpara. Masyado po tayong malayo. <laughs> Di ba? No? Masyado po tayong malayo. Kasi kung titignan natin yung setup, iba kasi yung setup noon, at iba yung setup ngayon. Di ba? Kasi noon kasi talagang ano eh, si Jesus magpapakilala pa lang na siya yung Mesiyas. So mahirap yun. Di ba? Kasi magpapakilala ka pa lang eh na ako yung Mesiyas. So hindi lahat ng tao tatanggapin ka kaagad. Kasi nga ano eh, nasa lahat, ordinaryo kang tao. <laughs> Di ba? Magpapakilala ka kaya medyo mahirap eh. Parang ano yan, sa isang produkto, di ba? Sa isang produkto, pag bago yung produkto mo, napakahirap niyan kasi nga, i-ano mo pa lang siya eh. Magpapakilala ka pa lang eh. No? I-introduce mo pa lang yung produkto mo eh. So hindi agad tatanggapin yan ng tao kasi nga bago eh sa kanila eh. Meron na silang nakasanayan. Suppose so, hindi po yung madali. Eh, kukumpara natin yung setup natin ngayon, di ba? <laughs> Sabi wala namang kinikilalang ano eh, propeta sa sariling bayan, no? Sa atin kasi ngayon mga kapatid, lalo sa panahonan natin ngayon, tanggap na tanggap na po kasi yung Christianity. Di ba? Yung Christianity, tanggap na tanggap po yan. Dito sa Canada, sa Pilipinas, tanggap na tanggap po yan. Eh pero kasi ng time na yun, hindi pa eh. Di ba? Wala nga ano eh. Kasi siyempre mayroon silang relihiyon na talagang pinapaniwalaan ng mga Hudyo. Di ba? Yung Judaism.
Diba? Tapos hindi pa nila matanggap nga, yung sabi ko nga, kasi nga ang ine-expect nila dahil sa lipi ni Israel, manggagaling yung tagapagligtas. So hindi nila ine-expect na, hindi nila matanggap na ordinaryo lang yung magiging tagapagligtas nila. So iba kasi yung setup niyon mga kapatid eh. Kumpara natin sa kapanahonan natin ngayon. So sa atin ngayon, sa kapanahonan natin, bakit hindi na, sa totoo lang mga kapatid, mas maganda pa nga yung masamang tao ka eh, di ba? <laughs> Nang bago mo nakilala ang Diyos sa buhay mo. Kasi kung sa totoo lang, kunyari, sa lugar niyo, kilala kang masamang tao. Talagang sinusuka ka ng barangay niyo, sinusuka ka ng komunidad niyo, ng bayan niyo. Meron kami doon sa lugar namin doon sa Iloilo, doon sa may Alimodian, merong isang tao doon, no, na sinapak niya pa nga yung preacher dati. <laughs> Yung wala pa sa kay Lord, ha, ano? Sinapak niya yung preacher, no, ano? Tapos nagkita sila sa gawain, no? Sabi niya doon sa preacher, sabi niya, "Brad, natatandaan kita eh, parang ikaw yata yung sinapak ko dati, no, doon sa bayan nila, doon sa lugar na Alimodian." Sabi niya, "Oo, ako yung Brad." <laughs> So, kilala talagang ano, masamang tao itong brother natin na ito, di ba? Talagang ano siya, eh, sakit ng ulo ng kanilang bayan. Talagang kilala siya. Pero alam niyo, sa totoo lang, mas maganda nga yun eh. Kasi bakit? Kasi nang kumilos ang Diyos sa buhay niya, marami ang naniwala. Di ba? Marami ang naniwala. Kasi bakit? Kasi alam nilang masamang tao yan eh. <laughs> Di ba? Kunyari, kung lahat tayo mababait, kunyari lahat tayo mababait, mabuti tayong tao, no? Lagay lang natin, no? Kunyari lang naman, na mababait tayo, mabubuting tao tayo sa lugar natin. Tapos dumating ang Diyos sa buhay mo. May maniniwala kaya sa'yo na kumilos ang Diyos sa buhay mo? Malamang wala. Kasi bakit? Eh, anong isi-share mo na kabutihan ng Diyos? Eh, mabait ka na eh. Kilala ka ng mabuti sa lugar niyo. <laughs> Di ba? Ikumpara mo kung yung isang masamang tao, sinusuka sa kanilang komunidad, sa kanilang lugar, at biglang nagbago ang buhay. Di ba? Mas more ka nga doon ano eh, mas maaakay, mas lalong maniniwala yung tao, uy, ang taong ito talagang kumilos ang Diyos sa buhay niya. Kasi kilala namin ito, masamang tao to, sinusuka na nga sa barangay namin ito eh. Hindi nga pinagkakatiwalaan sa lugar namin ito eh. So doon talaga is, mas madali mo nga eh, makukumbinsi yung tao kasi nakita nila, nagbago buhay mo eh. Di ba? Nagbago buhay mo eh. Kasi sila mismo, magiging buhay na saksi na binago ka ng Diyos. Di ba? Ang nagiging problema lang naman kasi minsan, ginajustify natin no, bakit hindi tayo kinikilala sa lugar natin. Kasi minsan, baka hindi naman talaga kasi nagbago buhay natin. <laughs> <laughs> Di ba? Baka hindi naman talaga kasi nagbago yung buhay po natin. Di ba? Alam nila naglilingkod ka sa Panginoon, pero yung ginagawa mo naman, di ba? Alam nila nasa Diyos ka, pero yung ginagawa mo parang hindi naman sa Diyos. <laughs> So paano tayo paniniwalaan? Paano tayo tatanggapin ng tao? Di ba? So iba po kasi yung setup po sa time ng ating Panginoon kumpara sa panahon natin ngayon. Sabi ko nga, hindi mo na kailangan ipakilala ang Christianity kasi nga kahit si Kristo, kasi nga kilala ng tao eh, tanggap na yung Christianity kahit saan ka pumunta sa mundong ito. Di ba? Ikumpara natin doon sa setup, yung sa time ng Panginoon po natin. Kaya nga makikita mo maraming mga martir, maraming mga apostoles na nag-alay, maraming mga Kristiyano sa mga early church na talagang nag-offer, nag-alay ng kanilang buhay. Di ba? Marami yung mga naging martir sa para lang ipahayag, no? Ipaglaban yung pananampalataya, yung Kristyanismo. Kasi bakit? Kasi maraming hindi pa tanggap eh, di ba? Kaya nga nag-alay sila talaga ng buhay nila. Eh sa atin, di ba? May papatay ba sa'yo sa pangangaral mo? Di ba? Eh kasi tanggap na eh, no? Alam na nila yung Christianity. Ikumpara natin, no? Yung pa lang na setup, masyadong malayo mga kapatid. Di ba? Ang ano na lang talaga ngayon is kung bakit hindi tayo matanggap sa lugar natin, siguro kasi nga yung pamumuhay natin wala rin sa ayos. <laughs> Baka yung pamumuhay din natin talaga hindi katanggap-tanggap, di ba? Na naglilingkod tayo sa Panginoon, pero yung pananalita natin, yung mga ginagawa natin, hindi talaga katanggap-tanggap. Di ba? So dito mga kapatid, sabi doon is hindi nakagawa ng maraming miracle, no? Kababalagan yung Panginoon sa lugar ng Nazaret kasi nga dahil sa kakulangan nila ng pananampalataya o paniniwala doon sa ating Panginoon. Ganon din sa buhay natin. Bakit hindi tayo makaakay-akay ng tao? Bakit hindi tayo nagiging inspirasyon o encouragement sa ibang tao? Kasi baka naman yung pamumuhay natin nakakadismaya. <laughs> Baka yung buhay natin hindi naman nakaka-encourage, no? Kunyari, yung pamilya natin, ikaw lang yung naglilingkod sa Panginoon. Bakit hindi mo maakay yung asawa mo, yung husband mo, yung mga anak mo sa gawain? Bakit hindi mo madala sa Diyos? Kasi baka mamaya pagdating ng problema, una ka pang nagsasalita ng mga negatibo. No? Ikaw pa yung unang nalulupaypay. Pag may karamdaman, ikaw pa yung unang nawawalan ng pag-asa, ikaw pa yung mas takot. <laughs> Di ba?
Di paano ka paniniwalaan na ang Diyos ay totoong kumikilos sa buhay po natin kung tayo mismo hindi makita sa atin? Ang tao ngayon, bakit hindi tayo tinatanggap ng tao kung tayo man naglilingkod sa Diyos? Kasi yung pinapakita natin at yung ginagawa kasi natin, nakikita nila hindi katanggap-tanggap. Hindi kaaya-aya, hindi maganda. No? Kaya mga kapatid, wag po natin masyadong gamitin yung walang propeta na kinikilala sa kanilang lugar. <laughs> Diba? Kasi sa totoo lang, kung tayo ay namumuhay sa salita ng Diyos, sumusunod sa kanyang kalooban, namumuhay tayo sa biyaya ng Diyos na maging mabuting tao, no, sa grasya ng Diyos. Ang tao, mga kapatid, kikilalanin nila na ikaw ay naglilingkod sa Diyos. Pero kung yung ginagawa natin, pamumuhay natin, wala talaga sa ayos, no, hindi nakikita ng tao na si Kristo ay nasa atin, hindi talaga tayo tatanggapin. Kaya ito lang mga kapatid yung gusto ipaabot ng Diyos sa atin. No? Huwag natin ikumpara yung masyado yung sarili natin sa Diyos <laughs> kay Kristo. No? Na kung si Kristo man ay hindi tinanggap sa bayan nila, i-apply natin sa atin. Magkaiba po yung setup noon at ngayon. Kasi noon, ulitin ko, nagpapakilala pa lang si Kristo bilang Mesiyas. At nang namatay, nabuhay ang ating Panginoon sa pinagpatuloy ng mga apostoles, marami ang nag-alay ng kanilang buhay para ipakilala yung Christianity, si Kristo. Di ba? Marami nag-offer sa kanila kasi nga hindi tanggap ng tao talaga yung Christianity, si Kristo, kasi nga may pinaniniwalaan na po sila. Eh sa ating setup ngayon, tanggap na po yung Christianity. <laughs> Di ba? Kahit saan ka mangaral, walang papatay sa iyo dyan. Di ba? Kasi nga, tanggap na yun eh. Di ba? Hindi na lang tayo tinatanggap ng tao kasi nga, masasama pa yung ugali natin. <laughs> Yun talaga yung katotohanan doon mga kapatid. No? Huwag natin ano na, hindi ako tanggap sa lugar namin. Hindi, tatanggapin ka niyan. No? Mamuhay lang tayo ayon sa kalooban ng Diyos. Di ba? <laughs> Hindi lang tayo tinatanggap kasi nga hindi sila makapaniwala na naglilingkod ka sa Diyos, na naglilingkod tayo sa Diyos. Di ba? <laughs> Kasi bakit? Hindi talaga sila makapaniwala eh, na naglilingkod tayo sa Diyos. Kasi nga bakit? Yung ugali natin, di ba? Yung mga ginagawa natin, yung pamumuhay natin, wala rin sa ayos. Tapos i-expect natin na tatanggapin tayo ng tao. Tapos isasangkalan natin, i-justify natin, eh kasi ano, alam mo, sabi ka nga ng Bible eh, walang propetang tinatanggap sa sarili niyang bayan. <laughs> So yan lang mga kapatid, no? So, Hingin natin yung biyaya, yung grasya ng Panginoon. No? Sa ating kakayanan, hindi natin ito magagawa. Pero sabi nga, kung tayo ay handang sumunod, magpasakop sa Panginoon, at hayaan niya, no? Hayaan natin yung Panginoon na pangunahan tayo, wala naman pong imposible. Di ba? Basta tayo patuloy na kilalanin natin na hindi natin ito magagawa kung hindi dahil sa biyaya ng Diyos. No? Ang ating misyon sa mundong ito, dalhin ang tao sa Diyos. So paano natin madadala yung tao sa Diyos kung tayo mismo na nagsasabing nasa Diyos pero namumuhay na parang walang Diyos? Di ba? So yun lang mga kapatid. Nawa ay maging inspirasyon po bawat isa sa atin na tanggapin. Hindi tayo, kundi tanggapin si Kristo. <laughs> Yung kasi minsan naging problema, kaya tayo nahihirapan na tanggapin ng tao si Kristo kasi ang gusto nating unang tanggapin tayo. <laughs> Pero siyempre, ganun din naman, no? Para tayo kasi yung representative ni Kristo, kaya nga ipakilala natin na ito si Kristo, ito ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng pagsasabuhay natin ng salita ni Kristo. So yun lamang mga kapatid, God bless po sa ating lahat.